Inagaw ng mga Tsino sa West Philippine Sea ang food supply na para sana sa mga sundalo ng B R P Sierra Madre ayon sa A F P. Itinapon pa raw ito ng mga Tsino sa dagat. Pero ang pinalalabas ng China, mga Pilipino ang nagkakalat. May report si Sandra Aguinaldo.
Yung pala ilabangan nila. Nako. Wala, wala.
Kalimutan nyo, lapitan nyo agad yung ano, lapitan nyo agad yung...
Kinuha nila yung para-drop.
Para sa mga sundalong nakabantay sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal, ang in-airdrop na food supplies ng A F P noong May nineteen. Pero nang mahulog sa dagat ang package, biglang sumugod ang Chinese vessels para agawin ito.
Kunin yung parachute. Lahi, dalhin sa bahura.
Nako. Sa bahura, bahura. Babanggain kayo.
Bahura lang kayo, bahura. Dalhin nyo sa bahura. Huwag nyo, huwag nyo ipakuha, huwag nyo ipakuha.
Tila naghabulan ang dalawang rubber boat ng Pilipinas at dalawang mas malaking rigid-hulled inflatable boat ng China.
Hey!
Kalaunan, nakuha ng mga Tsino ang package pero nang makitang pagkain ang laman nito, itinapon daw ito ng mga Tsino sa dagat.
Oh, talian, ano na agad nila.
Taliwas daw yan sa ikinakalat na video ng China na Pilipinas ang nagkakalat sa dagat. Na-recover ng A F P ang ilang food items sa dagat pero karamihan daw ay lumubog at nasira.
They were trespassing into our exclusive economic zone. They interfered in a legal operational resupply mission. Their narratives is that they do the blocking because of construction materials. They have zero common sense.
Reklamo pa ng A F P, lumapit ang mga Tsino ng five to ten meters sa B R P Sierra Madre. Kitang-kita yan sa video na kuha ng sundalo sa barko. Sa kabila ng sobrang paglapit ng mga Tsino, hindi raw totoo ang sinabi ng China na nanutok umano ng baril ang mga Pilipino sa Chinese Coast Guard. Gayunpaman, may rules of engagement daw na sinusunod ang mga Pilipinong sundalo.
Linabas lang nila just to get ready in case something happens na dahil napakalapit na eh, no?
Huwag nyo ipakuha, huwag nyo ipakuha.
Nagpaliwanag din ng A F P kung bakit hindi nila agad isinapubliko ang nangyari.
We are normalizing the R O R E missions. It is at the level of the command of Western Command. So we don't have to highlight any successful R O R E because, again, it's a normal activity.
In the past, the, the airdrop was very successful. But this time, uh, we don't know what came into the minds of uh, the Chinese Coast Guard.
Ang Chinese Foreign Ministry tinawag namang iligal ang aksyon ng Pilipinas laban sa China Coast Guard sa supply mission. Wala pang pahayag ang ating Department of Foreign Affairs kung anong hakbang ang gagawin nito.
Inulat din ng A F P na nagsagawa ang People's Liberation Army ng China ng military exercise sa Sabina Shoal.
The conduct of an exercise is unauthorized under UNCLOS. It's not allowed.
Sandra Aguinaldo nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Mga kapuso, alamin ang State of the Nation. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa ating mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.